Sa video natin today, isi-share ko lamang po sa inyo yung case na na-experience ko o yung case na na-encounter ko para naman meron kayong idea na merong ganitong case na nangyayari talaga. So kung kayo ay Pilipina na merong asawang Koreano at merong anak, kailangan panoorin niyo po ito. Ito po yung case po natin. Actually, meron po siyang anak sa Koreano. Si Pilipina po, pumunta siya dito sa South Korea, ang visa po niya is F6. Tapos nagkaroon po sila ng anak ng Koreano. So meron po siyang anak. Kaya lang hindi po maganda yung relationship nila ng asawa niya. So dahil hindi siya magaling mag-Korean, wala siyang trabaho, natakot po siya na baka hindi ibigay sa kanya yung custody ng anak niya. Kaya ang ginawa po niya, inuwi niya po sa Pilipinas yung anak niya. Hindi ko alam kung paano niya yung ginawa, pero naiuwi po niya yung anak niya sa Pilipinas at hindi na po sila bumalik ng South Korea. Ngayon po, yung bata po ay 18 years old na. So matagal na po nangyari yon. Siguro nung mga panahon na yon, hindi pa ganun kahigpit na pwede mong iuwi yung anak ng Koreano. So naiuwi po niya. Ngayon yung bata po 18 years old. Yung bata po ay Korean citizen, di ba? Kasi pinanganak siya dito sa South Korea, tapos Koreano yung tatay niya. Naka-register po siya sa under ng Korean father niya. So Koreano po yung bata. Ngayon po, 18 years old na yung bata, yung nanay po na F6, wala na po siyang visa dahil hindi naman siya nag-extend ng visa niya sa South Korea. Ngayon, dahil 18 years old na po itong bata, gusto na po niyang bumalik ng South Korea dahil syempre, Koreana ako, kailangan pumunta ako sa bansa ko. Siguro ganun yung naiisip ng bata. So ngayon, gusto na niyang pumunta o gusto na niyang bumalik ng South Korea kasi 18 years old na po siya. Kaya lang, ang problema, hindi po makabalik yung bata. Bakit po? Yung nanay hindi na makakabalik dahil wala po siyang visa. Tapos wala na rin silang contact dun sa asawa niya o dun sa ama ng bata. Ngayon, yung bata po, may passport po siya, may Korean passport po siya, kaya lang expired na. So, pag ganun ang case, kailangan pong ipa-extend yung passport or kumuha ng bagong passport sa Korean Embassy sa may Pinas. Ang problema po, kapag nagpa-renew ka ng passport mo o gumawa ka ng passport mo sa Korean Embassy, may mga requirements po yan na manggagaling dito sa Korea. Yan po yung problema ngayon ng bata. Walang kukuha ng mga requirements na kailangan niya dito sa South Korea. Kaya hindi po siya makagawa ng Korean passport, hindi siya makapunta ng South Korea. Tapos usually, pag kunwari 18, if I'm not mistaken, pag 18 years old na, meron na po silang ID, di ba? Pag kasi bata pa, tulad nila Wuri at Nara, dahil 2 years old pa lang po sila, meron lang po silang national ID number. Pero wala po silang card. Number lang ang meron sila, wala silang card. Pag tumungtong daw po sila ng, if I'm not mistaken, 18 years old, dun pa lang po sila bibigyan ng National ID card. So yung bata, dahil nasa Pilipinas lang po siya, wala siyang national ID card. So ngayon, hindi po siya makabalik ng South Korea. Kung ganito din po yung experience ninyo at na-solve ninyo, i-share nyo naman po sa comment sa ibaba kung ano yung ginawa ninyo para matulungan din po natin yung kababayan natin kung paano makakabalik ng South Korea yung bata. Korean naman talaga siya. So ano po yung pinaka-purpose ko sa video na ito? Na hindi porket anak ng Koreano yan, anytime pwede silang punta ng Korea. Hindi po ganun kadali. So sa mga asawa ng mga Koreano, bago po kayo magdesisyon, isipin niyo po muna yung future ng mga anak ninyo. Baka mamaya matulad po yan sa ganito na Koreano nga, na-stuck sa Pilipinas, hindi makabalik ng South Korea. So sana mapulutan niyo po ng aral ito pong video po natin today.